Ayan guys, uh, maulan na umaga po sa inyong lahat. Ayan, ang aga po ng ulan ngayon. Ayan, kamusta po kayong lahat guys? Ayan, shout out po sa ating mga subscriber dyan, ang mga bago nating subscriber at sa mga viewers natin. Ayan, shout out po sa inyong lahat. At sa mga bago pa lang po dyan na napadpad sa aking channel, uh, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. At pakiclick na lang din po ng notification bell para updated po kayo sa aking mga video na i-upload. Ayan guys. Uh, ito po yung ating ititinda ngayong araw na to. Maliit lang po. Tamang-tama lang po yung timbang niya sa tag-ulan na panahon. Kasi dito guys sa area namin, kapag ka umulan, kunting ulan lang dito guys, baha na kaagad. Uh, ayan guys, habang ako ay nagkakalas ay meron akong isi-share sa inyo guys na isa rin to sa tao na, na, na laging nag-a-advise sa akin guys, lagi akong pinapayuhan nung ako'y nagsarili ng magtinda. Uh, pinapayuhan niya ako kung anong dapat gawin, kung anong hindi dapat gawin pag ikay nagnenegosyo. Isa tong matandang lalaki guys na dati ko tong suki pa guys nung ako po'y nangamuhan pa lang at nang hanggang ako'y uh, nagsarili na. Nung nakita niya ako guys na iba na yung pwesto na binabantayan ko, nung unang bili niya sa akin guys, tinanong, tinanong niya kaagad ako kung sarili ko na ba tong uh, binabantayan kong pwesto or may amo pa rin ako. Nung nalaman naman niya guys na sarili ko na nga, at ayun, sabi niya sa akin guys nga maganda yan, uh, patuloy mo lang yan at kailangan dyan wag ka, wag kang wag mo lang haluan ang uh, kung ano mang bisyo, kailangan negosyo lang talaga. Ayan guys, uh, kada bili niya sa akin talagang pinapayuhan niya ako ng magandang kung anong dapat gawin sa parte sa negosyo, kung anong dapat i-apply, kung anong hindi dapat gawin. Kasi yung matanda na yun guys, isa rin yung negosyante. Uh, mayaman na matanda yun. Negosyante rin yun siya. Kung ano yung ina-apply niya sa, kung ano yung naranasan niya sa nung siya ay nagsimula pa, sinishare niya rin sa akin, at kung ano yung ginawa niyang maganda, sinishare niya rin sa akin. Kung kasi yun, yun siya. Ewan ko ba't mabait siya sa akin guys. Na, napakabait talaga sa akin yung matanda na yun. Uh, kada bili niya sa akin, may iniiwan talaga siyang payo sa akin na talagang magandang mga payo.
<clears throat> Ayan guys, ah, pangalawang bilhin niya sa akin guys, ah, sab- ang sabi naman niya sa akin, kasi naabutan niya ako guys na kuan na nagkakalas pa lang ako, tapos may nag-aantay sa akin na customer. Ah, kasi nung ako'y nagsarili guys, taon na, ah, buwan ng ano yun, buwan ng October. Ayun, medyo kabilihan na yung buwan na yun. Ah, naabutan niya ako na nagkakalas pa, tapos may nag-aantay sa akin na customer. Ah, talagang sinabihan niya ako kaagad guys na, ano bang hinahanap mo? Ah, buyer o magkakalas ka lang dyan? Para ko ba siyang tatay guys na pagka may mali akong nagawa, talagang sasabihan na kago, ako kaagad, talagang pupunahin kaagad niya. Kaya simula nun guys, nung nakaalis yung mga customer ko, sinabihan niya ako na dapat yung mga customer, huwag mong pantayin. Kasi yung mga customer mo pag nainip yan na ganyan lagi ang ginagawa mo, aalis yan, hindi na yan babalik sa'yo. Kasi ang hanap natin pag tayo nagninegosyo, customer. Dapat yung mga customer alagaan natin. Kailangan sa mga kus-, sa kailangan pag tayo nagtitinda, hindi tayo masungit sa mga customer. Ah, marunong tayo makisama sa customer. Ayan. Dapat yung mga customer, hanapin natin yung mga kiliti nila, kung ano ang gusto nila. Ayun, yun ang sinasabihan niya ko, sinasabihan niya ko guys. Eh, pinapayuhan niya ako noon. Tapos kailangan daw maganda ang hiwa mo, kasi pagka pangit yung hiwa mo, ayan, hindi na babalik pati sa'yo yan. At totoo naman kasi guys, pagka pangit yung hiwa mo, ah, hindi mag, hindi nila magustuhan, hindi na babalik sa'yo yan. Tapos suplado ka, tapos ayun nga, hindi ka marunong makisama sa mga customer, talagang hindi ka babalikan ng customer. Ayun nga, nung in-apply ko yung mga sinasabi niya sa akin guys, ah, awa ng Panginoon eh, medyo ma-, marami-rami na rin akong suki, mga customer. At na talagang malaking pasalamat ko rin sa matanda na yun na nagkaroon ako ng suki na ganun, na pinapayuhan niya ako lagi kung anong dapat gawin na maganda, kung anong hindi dapat gawin. Ayun guys, ah, hanggang ngayon bumibili pa rin siya sa akin hanggang ngayon. At kaya natutuwa rin ako guys na nagkaroon ako ng ganong suki. Ayun nga. Ayun guys, habang ako nagkakalas eh, ah, lumalakas yung ulan. At yan nga, lumalaki na na yung tubig. Ayan na yung baha, nasa may likuran ko na banda yung baha.
Oh, lumulutang na yung banyera. Lumulutang ng banyera.
Pumunta ka pa rito, Tang, eh. Bumabaha na, Tang.